Ano lang ito guys, yung do it yourself, DIY lang tayo, DIY, para nakakatipid tayo, no, paminsan-minsan. O hindi lang paminsan-minsan. Ayan guys, good morning sa inyo lahat. Video natin ngayon ay mag-check tayo nitong inverter dito sa kwarto ng anak ko kasi nagrereklamo sila na mainit na, no. So, check natin ngayon kasi medyo matagal na ito. Well, I don't know lang kung ano ang diferensya. It's either yung evaporator marumi na or yung kanyang pins lang, no, yung nakaharang doon sa blower na pinupuntahan ng dumi ang marumi, no. So check natin guys, gagawin natin. Ito TCL, yan, split type. Check lang natin, buksan natin. Pag nagbukas kayo nito guys, dito lang yan sa gilid. May pipindutin lang kayo tapos iangat nyo lang to. Ayan. Yan, ganyan guys. Oh. Ayan, nakikita natin. Ayan guys, so napakarumi nung kanyang fence. Kaya kung meron kayo dito, ganito sa bahay nyo, wag na agad kayo tumawag ng manggagawa, no? Check nyo lang. Kasi sayang din ang pera. At ito sigurado ako ang diferensya nito kung bakit hindi na siya lumalamig kasi mahina na yung labas ng hangin. Malamig ang aircon, ang blower, pero ang nilalabas ng hangin is very minimal, no? Napakaliit ng hangin na nilalabas niya, napakakunti, kaya hindi niya mapalamig ang buong kwarto. So tatanggalin lang natin to guys. Ganito lang pagtanggal niyan nitong fence kasi meron naman tong guide, no, dito, yung nakaipit lang. Angat nyo lang to. Ayan o, kung TCL din yun sa inyo o lahat naman ng aircon, no, split type, parehas ang estilo. Kaya ganito lang guys, pag angat nyo na yan, hugutin nyo. Ayan. Ayan guys, oh, napakarumi niyan, hindi makakalabas yung hangin kaya mainit talaga. Tapos, yan yung evaporator. Kung titingnan nyo, ang evaporator ay medyo may kalinisan pa. Kasi nga harang na dito yung dumi. So ito lang muna lilinisin natin, ma-testing natin kung malamig. Pasuyo nga, kuya. Ayan. Ano lang ito guys, yung do it yourself, DIY lang tayo, DIY, para nakakatipid tayo, no, paminsan-minsan. O hindi lang paminsan-minsan, no, tuwing marumi, ayun, nalaglag na yung dumi. Ayan. Pero anuhin ko rin to mamaya, yung bang anuhin na, ano, babrasin, no, babrasin lang kahit tuyo, matanggal lang yung mga maliliit na dumi na kaharang. So ito to guys, ilalabas natin to at lilinisin. Tapos mamaya, yan naman ang lilinisin ko, no.
Aray, ayun. Ano ka ma? Okay. Ayan, dadalhin ko na yan sa labas. Ito yung aking anak. Kaya dalhin natin ito sa labas kay para malinisan natin. Tapos, oo nga, siyempre, oo. So ayun guys, mga idol, ito na, nilabas ko na. Lilinisin ko dito ito, no. Kahit nang, ito lang ang gagamitin ko guys, yung brush para malinis. Ayan, ganito lang naman yan guys, paglinis nyo eh. Yan, tanggalin nyo lang yan. Yan mo, ang daming dumi oh. Yan. So ayun guys, kanina makita ninyo napakadumi, di ba? Ngayon, nilinisan na yan, binrush. Tingnan nyo guys, oh, napakakinis na. Makikita mo na yung ilalim na yun. Tsaka, ayan, ganyang karami yung kanyang natanggal na dumi guys. Oh. Yan. So ganun lang, kung meron kayong ganito sa bahay, ay huwag na kayong magpagawa, no? Linis lang. Not unless kung yung evaporator mismo ang marumi, yun, eh, kung hindi nyo kayang linisin yun, di kayo ang maglilinis. Pero kung ito lang, eh, madali. So, yan ay guys, dito tayo sa parting loob na, no? Yung sa pinaka ano ng aircon. Tanggalin lang natin itong mga marumi-rumi na nasa gilid. Tsaka kasi ito guys, oh, malinis to eh. Ayan oh, mau. Kung marumi yan, makikita mo sa daliri ko na marumi. Ayan oh, konti lang, no? Kasi basa siyempre. Pero hindi yan dahilan para uminit, no? Yung ganun dumi lang. So linisin lang natin to para pagbalik natin mamaya nung tinanggal ko, eh okay na. Yan. Ito yung kwarto kasi nung ano, ng aircon ng panganay kong anak, no? Yung may apo na ako sa kanya. Kaya kaysa magtawag pa ng manggagawa, kaya di ako na lang ito kasi maano lang naman to. Madali lang guys, no? Kaya sa inyo, kaya ko ito sinishare kasi siyempre Pwede nyo rin gawin to sa inyo, sa bahay nyo. O, hindi na kayo magbabayad. No? Not unless ito guys ang madumi, kailangan baklasin nyo to buo. So kung hindi nyo kaya, pwede kayo tumawag ng manggagawa. Kasi ito guys, ang paglinis nito, hindi naman to binabaklas, itong cover lang. Tapos sini-sprayan lang yan. Ang gagawin nyo, maglalagay lang kayo ng plastic dito, no? Para yung tubig tutulo dun sa planggana o sa balde. Para hindi man kumalat dito sa sahig ng kwarto o ng bahay nyo. Na ganun lang guys. So, ibabalik na natin yung screen. Pagkatapos nun guys, ano na, okay na. Ayan guys, so sa pagbalik, di, parang katulad lang doon kanina sa pagbaklas ko, ganun lang. Yan, ganito lang naman yan guys, may guide naman kasi ito eh. Itusok nyo lang yun dyan. Kailan pantay lang. Ayan. Tapos dito rin sa kabila. Ayan. So, sarado natin to. Ayan guys, finish. Okay. So, subukan natin kung gaano kalakas yung hangin. Kuha natin itong circuit breaker. No? Kailangan ng aircon nyo guys, pagka nagpakabit kayo nito, huwag nyo kalimutan magkaroon ng sariling circuit breaker. 30 amperes lang naman yan. Yan. Nakapower na agad. Sige nga.